So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. Ayan, so ang magiging topic natin ngayon is all about sa usapin ng bakit nga ba nangangaliwa ang isang lalaki. Okay? So ang dami nating mga kamamay dito, ang dami nating mga subscribers na girls ang nagtatanong tungkol sa usaping ito. So ano nga ba yung mga dahilan? Ano nga ba yung mga bagay, okay, na naiisipan ng isang lalaki kung bakit sila nangangaliwa? At yan ang pag-uusapan natin. So sa video ito, share ko sa inyo ang aking ilang mga opinion at ang aking ilang mga nakikitang dahilan kung bakit naghahanap ng iba ang isang lalaki o nangangaliwa. Okay, so bago natin pag-usapan yan, isa lang hinihiling ko mga kamamay, if ever na gusto nyo ng mga love advice na pwede nyong magamit sa inyong buhay pag-ibig, isa lang ang hinihiling ko, just click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na pwede kong i-share dito. Okay, so wag na natin masyadong patagalin. So naghanda ako ng 8 tips o 8 bagay na po pwedeng maging dahilan kung bakit nangangaliwa ang isang lalaki. So number 1, yung immaturity o kakulangan sa karanasan. Pag sinabing immaturity o kakulangan sa karanasan, yung iba ditong mga lalaki is mga first-timer pa lamang pagdating sa pag-ibig. Okay? So hindi pa nila alam kung ano nga ba ang mga bagay na dapat at hindi dapat pagdating sa relasyon. Okay? Or yung iba naman dito, dahil nga sa baguhan pa lamang, wala pa sila sa focus na magmahal ng lubusan. Wala pa sa kanilang isipan ang mag-focus na mahalin ng isang babae hanggang sa dulo. Okay? Yung iba nagmamahal lamang para lang masabi na merong jowa. Para lang masabi na may mga partner sila. Okay? So, hindi pa sila ganon ka-matured mag-isip, ganon ka-matured magdala ng relasyon, kung kaya't wala silang pakialam kung sila man is babae or kung ano man ang gawin nilang mali, okay, sa pag-ibig. Okay, kasi nga baguhan sila eh, wala silang karanasan, hindi pa nila naranasang masaktan, hindi pa nila naranasan na maghabol, hindi pa nila naranasan na umiyak sa isang babae. Kaya ang ginagawa nila, dahil nga sa fling-fling lamang yung kanyang pag-ibig sa'yo or puppy love lang ang pag-ibig niya sa'yo, nagagawa niyang tumingin o humanap ng iba. Kasi sasabihin niya sa kanyang sarili, hindi mo naman malalaman. Sasabihin niya sa kanyang sarili na okay lamang kasi bata pa naman ako. Okay? Yan yung mga mindset ng iba, eh, yung mga wala pang karanasan pagdating sa pag-ibig. Kaya Siguro maiintindihan naman ninyo kung bakit nila ito magagawa kasi nga hindi pa sila focus. At kapag kaganyan ng isang lalaki na wala pa sa kanilang isipan ang makipagrelasyon ng maayos, well, maghanap na lang kayo ng iba or else paunawa nyo, kausapin nyo sila ng maayos na hindi dapat ganyan ang ipinapakita mo sa relasyon natin. Kasi sabihin mo, ikaw, nakafocus ka na at gusto mo is isang tahimik na relasyon. Pero kung hindi niya kaya yung ibigay, well, hanap ka na lang ng iba. Kasi built-in sa kanila yun eh. Okay? Wala pa silang karanasan. So, nandoon pa yung curiosity niya sa kanyang sarili na gawin ng ibang mga bagay. I-add mo pa kung sila is naboboring sa relasyon ninyo. So, talagang ganyan yung magiging mindset ng isang baguhan pa lamang sa pag-ibig na wala pang karanasan o yung maturity is hindi pa ganon kalalim. Okay? So, yan yung number 1 tips ko sa inyo. So, kapag ka wala pang karanasan yung isang babae o isang lalaki, mataas yung porsyento na mangaliwa o maghanap siya ng iba. So, number 2, pagkakaroon ng bisyo. Okay? So, kapag ang inyong mga asawa, jowa na lalaki is may bisyo, especially kung mahilig silang mag-inom, uminom ng alak, mag-hangout kasama ang ibang kanilang kaibigan, so possible, pwede rin po itong maging dahilan kung bakit sila nangangaliwa. Kasi alam naman natin na ang alak is kapag ininom natin, minsan hindi natin napipigilan yung control sa sarili. Kaya yung iba kapag nalasing kasama yung kanilang mga tropa, yung kanilang mga bagong kaibigan, so nakakagawa sila ng above boundaries. Okay? So lumalagpas sila sa boundaries. Minsan nakakalimot sila na meron nga pala silang jowa, meron nga pala silang long time relationships. So dahil po yan sa bisyo or dahil po yan sa pag-inom ng alak, okay, kung bakit nakakapangaliwa, hindi nakakapag-isip ng maayos ang isang lalaki. Okay? So, number 2 na tips natin yan, ano? So, pwede po makaapekto yung bisyo ng isang lalaki. So, number 3, insecurity o kawalan ng kumpiyansa sa sarili. Okay? So, minsan kapag matagal na kayo sa relasyon, yung iba, iniisip nila na baka daw pumangit na sila. Yung lalaki, iisipin nila na tumanda na raw sila, nawawala na yung kanilang appeal, nananawa na daw sa kanila yung kanilang kapartner na babae. So kapag ka ganon, nafe-feel nila sa sarili nila yung insecurities, parang dinadaw nila yung sarili nila, so humahanap sila ng ibang babae, ng ibang tao para may mag-angat pa rin sa kanila, maka-appreciate ng kanilang itsura, ng kanilang pagtaba, di ba? So, nai-insecure sila sa kanilang sarili na akala nila kahit wala naman sinasabi yung girl is pumangit na sila. Okay, tumaba na sila or pumayat na sila, nawala na yung kamatsuhan nila nung araw. Okay, so kapag ka naisip nila yon, so possible maghanap din sila ng ibang babae na po pwedeng magbigay sa kanila ng papuri. Okay? And syempre yung pag-intindi sa kung ano man sila ngayon. So yung tinatawag nating insecurities o yung kawalan ng kumpiyansa sa kanilang sarili. Okay? So next, eto kadalasan itong nagiging dahilan. Ano? So yung pagkabagot o pagkaboring nila sa relasyon. Okay? So sa una, okay, sa una masaya, sa una happy, sa una nakakakilig, sa una talaga mag-i-enjoy ka. Okay, ganyan yung pag-ibig. Pero habang lumilipas ang panahon, ang taon, ang dekada, lalo na kung dekada na talaga yung lumipas, so yung iba, nawawalan na po ng enjoyment, naboboring, nababagot, wala daw bago. Tapos yung iba naman, nagbago na yung ugali, hindi na kagaya ng dati. Kung dati, ang sweet-sweet pa niya sa'yo, okay? Kung dati, inspired pa siya sa'yo, pero ngayon bakit nagbago? So yun po yung dahilan kung bakit naboboring o nabobored ang isang lalaki. Kasi nga, nawala na yung paglalambing ninyo, nagbago na kayo. So isa pong dahilan yon kung bakit sila maghahanap ng iba at hahanapin sa ibang babae yung paglalambing, okay, na nawala sa inyo. Okay? So that is another reason kung bakit naghahanap o nangangaliwa ang isang lalaki. Kasi po, nagbago kayo or nawala yung dating lambing na inyong ginagawa sa kanila. So next, pagbabago ng pisikal na itsura ng kapartner nilang babae. Gaya nga ng sabi ko kanina, bigla na lang mababago ang lahat. Kung dati sexy ka, kung dati hot ka, ngayon bigla na lang tumaba ka, bigla na lang pumangit ka, nalosyang sa madaling sabi, okay? So possible, isa rin tong maging dahilan kung bakit sila maghahanap ng iba kasi nagbago na eh. Pumangit ka na eh. Tumaba ka na eh. Okay? Yung mga wrinkles ninyo, yung mukha niyo nangungulubot na. So maaari silang humanap ng iba na mas maganda, na mas sariwa, na mas fresh sa inyo. Okay? Kaya kung ako sa inyo, panatilihin nyo yung self-improvement niyo sa inyong sarili. Mag-ayos kayo. Okay? Baka naman ultimo yung inyong mga buhok, hindi nyo pa masuklay. Okay? Ultimo yung inyong tilapia, hindi nyo man lamang mahugasan. So sana mga kamamay, ipanatilihin nyo pa rin yung good hygiene and syempre yung pag-aayos ninyo sa inyong sarili. Para sa ganon, hindi po maumay ang isang lalaki. Kasi as the time goes by, kapag nakikita nila na hindi kayo nagse-self-improve, okay, malapit sa katotohanan na mapatingin sila sa iba. Makahanap sila ng iba, okay, at ma-focus ang attention nila sa iba. Kaya sana huwag kayong magtataka kung bakit yung iba naghahanap ng iba, kung bakit yung iba Nag-i-enjoy sa iba. Kasi kayo, kahit sarili nyo, hindi nyo maayos eh. So para sa akin lang yan, yan yung dahilan kung bakit naghahanap ang isang lalaki ng kasiyahan sa iba. Okay? Next, yung pagbabago ng pakikitungo ng isang babae sa kanilang partner na lalaki. So ito rin, isa rin tips to ano. Kung dati, sabi ko nga kanina, kung dati ang sweet-sweet ninyo, ang alaga ninyo, pinaghahanda nyo, pinagluluto nyo ng pagkain, at kung ano-ano pang ginagawa ninyo para lang mapasaya ang isang lalaki, ngayon, nagbago na. Hindi na kagaya nung dati. So kaming mga lalaki, kahit lumipas ang ilang taon, ilang dekada, o ilang araw, o kung gaano katagal, hinahanap-hanap pa rin namin yung dating kayo. Kung ano namin kayo nakilala noon, hinahanap-hanap pa rin namin. Pero yun nga, paglipas ng araw, paglipas ng taon, nawawala na po yun. At pag nawala po yun, nagkakaroon kami ng time na maghanap ng mga bagay na yon sa iba. At sana wag niyong hayaan na dumating yung point na hanapin namin sa iba yung dating kayo na nawala. Okay? So next, hindi pagkakasunduan o pagkakaintindihan ng inyong partner na babae. Okay? So may mga bagay talaga na dumarating na hindi nyo talaga pagkakasunduan. So kapag ka ganito at na lumilimit, lumimilimit, dumadalas yung ganyang pangyayari, na dumadalas yung mga problema na nag-aaway na kayo, hindi kayo nagkakasundo, meron kayong mga bagay na hindi maintindihan. So kapag ka paulit-ulit yan, dumarating yung mga problemang ganyan at hindi nyo pilit iniintindi ang isa't isa, so possible maging rason din yan kung bakit nangangaliwa ang isang lalaki. Kasi kahit kayo hindi nyo maintindihan ng inyong mga asawa, okay, kaya kahit papaano, pilitin yung intindihin sila at matapos ang isang usapan na may pagkakaintindihan. Para sa ganon, hindi nila hanapin yung pang-unawa ninyo sa ibang babae. Okay? So next, yung pagtanggi ng isang babae sa kalap-klapan. Alam niyo na kung ano yung ibig ko sabihin. Ito kadalasan din to na nangyayari at kadalasan din to ang nagiging puno kung bakit marami ang naghihiwalay o talagang naghahanap ng iba yung ibang mga lalaki. So kapag ka kayo is tumanggi po sa kalap-klapan, okay? So malaki pong rejection para sa aming mga lalaki yung bagay na i-reject nyo kami or tanggihan nyo kami pagdating sa bagay na ganyan. Kailangan intindihin nyo kami. Okay? So may mga pangangailangan din kami na kayo lang mismo yung makakapagbigay. Okay? Alam nyo naman na normal sa aming mga lalaki na mahilig kami sa ganyan. So kaya sana Intindihin nyo, pagbigyan ninyo kung wala namang malalim na dahilan, pagbigyan nyo na. Kasi baka mamaya ito pa yung maging dahilan kung bakit sila maghahanap ng iba o bakit pa nila ito hahanapin sa iba. Nandyan kayo, asawa kayo, kailangan kayo yung nagbibigay ng mga ganitong klase ng pangangailangan ng inyong partner na lalaki. So mga kamamay, sana makatulong ang ilang mga tips ko na ito upang mas tumibay pa ang inyong relasyon at maiwasan nyo ang pangangaliwa ng bawat isa. Okay, ulitin ko, hindi lang po sa lalaki nangyayari ha. Pwede rin pong mangyari sa isang babae. Kung hindi po maitrato ng maayos, kung hindi po maibigay lahat ng kailangan, maaari pong mangyari ito. Pero may mga bagay din naman na kahit ibinigay mo na ang lahat, meron pa rin gumagawa at gumagawa ng mga bagay na ganito. At hindi ko po sa ngayon maipaliwanag ang dahilan kung bakit. Pero sana itong aking mga tips na ibinigay is maging sapat na upang maging batayan at basehan ninyo kung bakit nangyayari ang mga bagay na yan. Okay, so once again, dito ko muna tatapusin ang ating video. So sana makapag-subscribe kayo, just clicking the subscribe button and notification for more video and tips and love advice na maaari kong i-share sa inyo. Again, this is Mamay Love Advice. Maraming salamat, and if ever na meron kayong katanungan sa inyong pag-ibig, just comment down below. At pag nakita ko yan, I tried na gumawa ng videos about sa inyong mga problema sa inyong buhay pag-ibig. Hindi pa man sa ngayon, pero nababasa ko naman lahat ng inyong comment. Ano? So mag-comment kayo if ever na meron kayong sitwasyon na gusto nyong bigyan ko ng linaw. Hanggang sa muli mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam!